For today's video, masuroy kami diri ni Princess Mia sa iyang asyenda. <laughs> Okay. So, talapso na ni siya nga tubo. Mga Oktubre pohon. Talapso na ni siya, guys. Tagas na. Ang bata ba siya katlan ang mata? Tagas ng tubo ni Princess Mia, guys, oh. Mga Oktubre pohon, grasya na ni. Okay, na dihay crossing. <laughs> Asa ba nang paingon na may signboard, pawala pa to. Okay, dirita sa pawala. Oh, mama. Yee. Chicken, di na chicken. <laughs> Pig na. Oh, pig. Lechon. <laughs> So, morning, kuan guys. Oh. Nini si Mama magpigiri layo sa silingan. Ah. <laughs> Layo. Layo sa panimalay. Ah. Right. So mga palangga, for today's video, diata diri sa backyard nga pigiri ni Mama Minda og Papa Chinito. Nami diri kini nga kuan, kini nga alad or tangkal layo gid sa silingan, guys. Wagi kay madisturbo ining silingan kayo. Naato nga sa katubuhan. No? So naay nayon in the same time. Uy, hala, lalagi litson nun anima.
Kay mo man imong ilihawon.
Uy, morning ilihawon para sa birthday ni Mia.
Oh,
Uy, hala. Okay, <laughs> patay kay Ate Jinjin.
Oh.
Natay Inday.
Kayo.
Naa na litsonon si Inday, oh. Oh, mama. <laughs> Hey, guys.
Mo si Madako ra gyud. Ug litson napaon.
Napao na lang.
Kay magpalit ra dito ng gamay-gamay.
Mao jud, oh, ana. Palit lang ta og litsonon. Kay dako-dako na gid sa kayo. Duha na ni ka buwan, ma.
Ha? Yeah, 2 months na. Murag naa sa mga
Oh, mga 80 na ni kilo.
Ay sa babit sa kabulan. Oh.
Mga 80 kilos na gid na.
Papa siya kay buyag-buyag.
Hello, buyag. Day, thank you tatay, day.
Kung kaya kung di ko
Thank you tatay, nakalitsunon dayo. Thank you nanay.
Kani basog maburos na ni kay mubula na ni karong 30.
Uy.
Nautuhan man ko nag paulag ni buang.
Okay. So kini hinuon guys, layo ra gining silingan diri kay sila ni mama wa man gi silingan, literal nga way silingan ning ilang balay diri. So walay madisturbo kung magbutang ka diri og backyard nga piggery. Hey guys, inyong lantawon bisag naa siya sa uma, limpyo ni siya, walay baho ang kaning tangkal kay pirmi gini ginatyagaan ni mama nga limpyuhan. Unya kung walay mapundo diri nga tubig, nana siya diri kuan. Nanay sapa-sapa diri sa luyo man, no?
Oh, para on sa uno.
Oh, so naay sapa diri. Oh. So naay sapa diri, na kana oh. Sampa na tin-aw kay tubig na oh, motabok tabi. Ay lapok lang galing. Medyo lapok lang pero na oh. Naray sapa gikan na ngadto sa babaw. Limpyo. Tin-aw ang tubig sa sapa. Oh, tin-aw. So diri si mama gakuha og kuan. Hala nindota siguro man ano mo galay ari man no? Kay basa-basa ba tambok kini diri ba? Tin-aw kayong kuan. Tin-aw kayong tubig. So diri si mama gakuha. Doon ra man di man siya hago kayo kay
May mga baboy ako.
gagmay nga balde iyang gikuan. Iya. Mao iya ginalimpyuhan permi ning iyang ala diri. So dili makadisturbog silingan, way baho, limpyo.